Kabayan, walang nakikialam sa'yo dahil vlogger ka nga. Walang nakikialam sa'yo kung anong gagawin mo. Pero be sure lang na hindi mapahamak yung sarili mo. Dahil magba-vlogger na nga tayo. Oo, sideline ito, magkakapera tayo, liban sa sahod natin. Pero be sure naman na yung mga ginagawa nating content, content, hindi ikapapahamak ng ating sarili at hindi tayo makukulong. Dahil kapag yan nakita ng mga amo natin, iwan ko na lang kung saan ang kahantungan natin. So, be careful tayo sa mga content. Marami namang pwedeng gagawin eh. Pagkagaya sa inyo mga Christian, pwede kayong sumayaw, pwede kayong kumanta, o gano'n pa man. Huwag niyong anuhin na para lalaki ang views nyo, mag-million views kayo para lang ano, ganito ang gawin nyo na mga hindi na makaaya-aya. Kagaya na isang ginawa ni Kabayan doon sa Reels ko na sindihan yung apoy, tapos umupo siya doon sa kalderin. Maganda ba yun kapag nakita yun ng amo? Ano kaya reaksyon ng magiging amo? Ng amo natin, di ba? Pwede naman gumawa ng mga content na maganda. Pwede ka namang yung iba dyan, sumisikat mga O F W, nagpapatawa sila, sumayaw sila. Sa amin ng mga Muslim, di naman pwede yun. Kaya yung ordinary lang ginagawa ko, yung mga ginagawang trabaho, yung mga routine ko sa trabaho sa araw-araw, gano'n lang ginagawa ko. Pero yung gagawa tayo ng mga kabulustagan na hindi na maganda sa paningin ng ating amo. Be careful tayo, baka mahuli kayo ng mga amo nyo, ang mga video nyo, yan kapahamak nyo, makulong kayo, baka sisihin nyo, hindi na naman ako tinulungan ng gobyerno natin, hindi na naman ako uh, pinansin ng mga D M W at ano pa yung mga Senator Raffy Tulfo na makarating na kahit saan, ha? Oh, intindihin nyo at unawain nyo ang sarili nyo bago kayo gagawa ng content para lang pipira kayo, magka-views kayo, mag-million views kayo. Huwag nyong ipahamak ang sarili nyo para lang sa mga content ninyo na ikakapahamak at ano man ang mangyari, ikakasama ng inyong, iwan ko na lang. Pero sa akin, payo lang bilang kababayan tayo, payo lang sa akin na pwede tayong gumawa ng iba. Huwag lang yung ikakapahamak ng ating sarili.